So ayun nga guys, ngayon nga ay araw ng linggo at kami ay may lalakarin, ano. Alam niyo kung ano yon? Pupunta kami ng 2nd Street. So ayun guys, no. Magpapabudol kami sa 2nd Street, no. Pagka may nagustuhan kami, bibili namin. Ang kasama ko ay si paring Eric at si paring Marlon. Oh shit! Hey. So ayun guys, no. <laughs> So ayun guys, babike lang kami papunta ron, no. Kaya nga pala nakaganto ako, dala ko yung cooling electric fan natin, yung cooling jacket. Kasi nga napakainit guys. Kaya ayun, no, may hangin yan, no? So ayun guys. So ayun. Ano muna tayo? Outfit check. So ayun guys, oh. Tayo ay naka New Era Cup and then Ray-Ban. So ayun, naka Ray-Ban tayo guys, no. Tapos ayun, naka tsinelas lang. Tapos Nike na jogging pants. So ayun guys, punta na kami doon. So ayun nga guys, nandito na kami sa off house. Kung tawagin ay hard off. Wow, laki ah. So ayun, pasok pa tayo dito. Yosh. So ayun, bubungad sa atin dito mga amplifier, no? Speaker, mga cellphone, headset, earphone. So ayun, nandito na lahat. Ish. So ayun guys, oh, may mga Cash G din dito. Cash G. Oh, tapos doon sa kabila, mga Bell E. Ayan, oh, mga Bell E dyan. Daming Bell E dyan, oh. Woohoo! Woo, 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 woo. Ayan, maraming LV dyan. Bell E. Ayun guys, labas na kami. Wala kami nagustuhan dito, no? Oh shit! Oh shit! Nag-ano lang kami dito. Tingin ng mura, pero walang may mura kaya lang hindi namin gusto. So ayun, lipat kami sa may 2nd Street kasi hard off, hard off to, ayan, oh. Hard off. Ish. Ayun nga guys, nandito na tayo sa 2nd Street. Uy. Ayun, bili muna tayo ng tubig bago tayo pumasok.
So ayun nga ano, habang iniinom nga natin tong Mountain Dew, shout out natin si Yong Buendia. So ayan, big big shout out sa'yo, Yong Yong. At shout out ko na rin yung ating mga tropa dyan sa Amparo, yung ating mga kumpare kumare dyan. So ayun, big big shout out sa inyo guys. At hindi ko na patatagalin, ito na nga yung ating nabiling sapatos. So ayun guys, mura lang yan at maporma na. So ayun guys, bayaran na natin kay ating Japon.
Ha, mas. Ay.
Ito nga palang sapatos na nabili ko is mamahalin to, no guys. Bali dalawang lapad siya pagka binili sa Amazon. So ayun, sinearch ko muna siya bago ko siya binili. Pero nabili ko siya sa halagang 3,500 yen. O sa pera natin, nagkakahalaga siya ng mga 1,000 ganon something. Saka kaya nagustuhan ko to kasi hindi pa siya masyadong nagamit. Kasi nga madalang naman mag-basketball yung mga Japanese. So ayun, malamang pinanlakad lang to, pinamporma lang ganon.
Ito nga nakakatawa, no? Kung napansin nyo, inalok niya ako ng plastic tapos hindi niya ako binigyan. Kaya pinaalala ko sa kanya. <laughs> Kasi ewan ko kung bakit ganun, parang nashock siya. <laughs> So ayun, nakalimutan niya kaya nag-shimasen siya. Ibig sabihin nun, pasensya na.
So ayun siya, ayan naman na nabili ni paring Marlon, no? Jordan, long sleeve. Ayun. Naintindihan mo ba, wakaru?
Wakanai.
Nihongo, wakaru?
At dahil nga mahina kami sa Nihongo, so ayun, yung mga keyword na lang yung aming tinatandaan tapos sasagot na lang kami. Sasagot nga namin ay hi, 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 hi.
So ayun guys, bayaran lang namin to dito kay ating Japinay. Ah, Japinay ka, Japon. Tapos yun na. Ano na to, takbuhan na to pa uwi. So ayun nga guys, dumaan na rin kami ng palengke para makabili ng gulay. Tignan nyo, mahal pala ng ampalaya, 158 isang piraso. Samantalang dun sa rep, nabubulok lang. Oh shit! So ayun, ang dami kasi naming ampalaya. Binibigay nung tatay nung amo naming hapon. Binibigay niya. So ayun guys, mimili lang kami dito, no.
Dumaan na rin kami dito kasi bibili daw sila ng pangkulay ng buhok. So ayun, pauwi na raw pero ang dami pang dinadaanan.
Tapos ayun yung mga pinamili namin, no. Iiwanan lang namin dito sa labas. Hindi mawawala yan guys, tignan nyo. Ganito dito sa Japan, no. Kahit nga iwan mo yung wallet mo dyan eh, hindi mawawala. Pati ayun, yung nabili natin sapatos. Nandun, di ba? Hindi mawawala yan. Wag lang madaanan ng ibang lahi. Kawawa. So ayun, pero pag mga Japanese, di mawawala yan. Pasok na ako. So ayun nga guys, pauwi na kami. Nagbabike na kami pauwi. So ito yung view dito sa aming lugar, no.
Wow.
So, ayun, napapalibutan kami ng mga bundok. Grabe. Napakainit, grabe. So ayun guys, no, hanggang dito na lang yung ating video at magbabike na kami pauwi. At kung natuwa kayo sa aming video, pakishare naman tong video na to, no. So ayun, kung ayaw mo naman, okay lang. Ush!